Asakay kami ng ano, log coaster. Tatry mi ang log coaster digdi sa Sky Ranch Tagaytay. Yan tayo dito tayo. Ini ang sasakayan mi ini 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 ini. Yan, log coaster na yan.
Tara.
Hmm, hindi kita pwede. four feet, eh five feet ako.
At least.
At least. Ang go. Pero ang ikot daw. Uy, fog pa din ah. Ma-fog pa din. May kita kasabay.
Meron pa? Meron pa?
Dalawa ni Kay Jason doon.
Ayoko dun! Ayoko dun!
Ay, yung, yung bike ko sa bike maganda.
Pwede mo palang daraw ng bag.
Tapos
Senyorita.
wala nang ipit
Nasaan na ang ipit mo? Nasaan ang ipit mo?
Cellphone lang ko sa bag.
Ari na bag. Pwede na.
Oo.
Ano ba yan?
Baka magkadan.
Google ka na lang. Parang ikot ini. <laughs> Ay, katuloy na. <laughs> Katuloy na. <laughs> Balik.
Wala sa nakamot ko.
Magkamot ka, sayaw na yan. Ala. Pero mararaba. Pero maaga pa yan. Ano? Uh, <laughs> grabe ang takot ko, hindi man yan. Basta rong ikot na nga lang kita. May pa, may pa, pataas-taas. Aray ko. Oh my God! Kapag nangangawak mo sa ko. Mayo, mayo. Ano naman, ano naman, ala. Wala pang aking wala yan. Gusto wala pang aking, ala. Ano naman, ano naman, ano naman, ano naman.
Ano na? Hulog na, hulog na, hulog na, hulog na. Hulog na, hulog na, hulog na. Oh, dalawang ikot pa lang. Oras ko pala hindi. Ano kaya? Grabe naman yan. Oh.
<laughs>
Ah, ano yan? Taal, Taal view.
Maria, diyan ka nagtuko. Taong paarog kayo.
Oni, oni, oh, oh, mahulog na.
<laughs>
Oh, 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 oh. <laughs> Aray. Ala. Ito lang ikot na. Ay, duwa pa lang. Duwa lang. Tulo. Gusto ko tulo. Stop na.
Stop na.
Tulo lang. Final.
Ay.
Tapos na?
Hindi ako nalibang.
Tapos na?
Yeah.
Hindi na ba? Ay, <laughs> ah, parang.
Paano tayo bababa ito mamaya pala? Maria, hindi ka nagtukaw.
Ano naman? Damigla. Sa'yo na ito naman banda. Bilang arga, no?
Ito naman, oh.
Ano?